Kumusta mga ka-farmers? Mga ka-farmers, nandito tayo ngayon sa munting palaisdaan, yung aking mga alagang isda. Ayan, ito yung pinag-abalahan ko araw-araw. Umaga, nagpapakain ako ng sahog ng mais. Yan, ito yung kinakain ng aking mga alagang tilapia. Yan, dito sa tabi niya, may tanim-tanim din dyan na mga gabi, kamuting kahoy, at saging. Yan, sa tabi ng fish pond. Para doble purpose mga ka-farmers, dili malugi. Yan. Dito, ito yung buhay, mambubukid. Umaga pa lang, gising na para magpakain ng ating mga alagang hayop. At tingnan na rin yung ating mga alagang tanim, yung saging, dito rin may avocado. Yan, may walis tambo. Oh. Oh, yan, mga ka-farmers. Sa yung mga hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please like and subscribe my YouTube channel. Thank you for watching. Bye for now.